Makinig ang may tainga at isip-isipin ninyo ang inyong naririnig. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter four, verses twenty-one to twenty-five. At sinabi niya sa kanila, dumarating ba ang ilaw para takpan ng salop o para ilagay sa ilalim ng higaan? Hindi. Inilalagay ito sa patungan. Walang nalilihim na di nabubunyag at walang tinatakpan na di malalantad. Makinig ang may tainga. At sinabi niya sa kanila, isip-isipin ninyo ang inyong naririnig. Sa sukatang ginagamit ninyo, susukatin ang para sa inyo at higit pa ang ibibigay sa inyo. Bibigyan pa ang meron na, ngunit ang wala ay aagawin pa at ng anumang nasa kanya. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Munting pagninilay. Nakatawag sa aking pansin dito yung makinig ang may tainga. Palaging binibigyang diin ni Jesus ang kahalagahan ng pakikinig. At uh, kung titingnan natin sa kalagayan ng mga tao, ang pakikinig ang uh, pinagmumulan ng gulo at minsan ang pinagmumulan din ng maganda at pagkakaisa. Ang gulo, kapag hindi tayo nakinig sa bawat isa, in terms ng relationship, kapag hindi natin napapakinggan ang sinasabi ng ating kapwa, tiyak na hindi tayo magkakaintindihan. Kapag ang sinasabi ng kausap natin ay damdamin, at nais magpahayag ng damdamin, sana'y napapakinggan din natin ang damdamin na pinapahayag ng ating kapwa. Hindi lamang nasasagot ng salita ng salita, kundi napapakinggan ano ang pinapahayag na damdamin ng aking kausap. Kaya napakahalaga ang sa isang komunikasyon, napaka-basic ang kahalagahan ng pakikinig. Napakagandang binigyan bigyan diin ni Jesus dito ang pakikinig na napakahalaga sa buhay ng tao. Sabi niya nga dito, isip-isipin ninyo ang inyong naririnig. Ibig sabihin, kung iniisip natin, ano ang sinasabi ng ating kausap, ano ang nais, ano ang mensaheng gusto niyang sabihin. At magandang pumapasok ito sa ating kalooban, no? Inuunawa natin, pinakikinggan ng ating dalawang tainga at pinakikinggan ng ating loob. Ito yung napakagandang uh, nais ipa-communicate ni Jesus sa atin, na ang pakikinig ay napakahalaga, lalong-lalo na kapag ang Diyos ay nakikipag-usap sa atin. Dito nga, ang, ang salita ng Diyos ay buhay at nagbibigay siya ng buhay sa atin. Kaya lang, dapat nating pagnilayan at isapuso at bigyan ng pagpapahalaga ang mensahe ni Jesus sa atin. Kaya nga, magandang uh, simbolo dito ay ilaw. Lahat tayo ay ilaw ng pamilya, ilaw tayo ng komunidad, at uh, ilaw tayo ng ating bansa. Kapag ang ilaw natin, ang ilaw kasi ay maihahambing din sa mga ano yung day-to-day attitudes and values natin sa buhay. Ano yung uh, I-communicate natin sa mga tao sa pamamagitan ng ating pag pananalita, sa ating communication sa iba, at sa ating pakikinig sa iba. So, ang buhay ng tao ay mayroong mga, mga values, mga pinahahalagahan sa buhay. Kung ang ating pinapahalagahan ay ang kabanalan at uh, ang pagpapahalaga sa kapwa, tiyak na matutuwa ang Diyos sa atin. Kaya ang, ang paalala natin sa atin ni Jesus ay kung tayo ay ilaw, wag natin itago ito. Gawin natin ang ilaw na uh, nagbibigay ng liwanag para sa iba, hindi kadiliman. Ang liwanag kasi ay simbolo ng, ng Diyos din. Kung ang liwanag ay Diyos, siyempre ang nakikita din sa atin ay ang ugali ng Diyos para ang mga tao na nakaririnig sa atin ay magpupuri at magpapasalamat sa Diyos. So ito po muna ang aking pagninilay at God bless po sa ating lahat. Rinig.